Pag guilty.
Yes, sir.
May nasentensya na po pa kayo na guilty? Mr. Chair, excuse po. Ang binabanggit ko po, Mr. Chair, yung mga buyers, yung mga bumibili, customers ng mga kasa ng motorsiklo.
Ah, okay. Yes, sir. Ah, okay. Yung late registration po.
Niloloko, yes, Mr.
Yes.
Chair, niloloko sila ng ibang dealers, hindi lahat, no po, na nag-i-issue sila ng permit to travel.
Okay. Yes. Yes.
Then, recently lang, Mr. Chair, nahuli ng LTO, pinagmulta ng 12,000 pesos yung rider kasi walang rehistro.
Opo.
Ang tanong po, Mr.
Yes.
Chair, based on your records, ilan po ang complaints ng riders?
May bagong update ang RSAP ni Congressman Bosita patungkol sa mga motorcycle dealers na pagmultahin ng 300,000 kapag hindi makapagbigay ng rehistro sa loob lamang ng 7 araw.
Opo. Yes, sir. We confirm na marami po tayong complaint pagdating po sa late registration.
Yung pong, hindi po yung registration particular, yung pong panloloko ng ibang dealers sa riders.
Six. Okay.
Ang tanong po, Mr. Chair, may complaints po ba sa inyo o wala?
So far po, sir, based on our records, wala po yung specific instance po na yan. Ang meron po tayo, yung late issuance ng ORCR. Sa katunayan po, mga 16% po ng mga complaints natin yan.
Kung yung pong dealer nagbenta ng motorsiklo, then ang tagal ng rehistro, nag-issue sila ng permit to travel, ano po ang action taken na ginagawa ng DTI against the dealer?
Pag ganun po, sir, kasi po yung pag-issue po ng ORCR, nasa LTO po yan. So pag nag-file po ng complaint, nire-refer po natin sa LTO yan.
Ang tanong ngayon ng mga netizens, sino po ba talaga ang may problema? Dealer ba o LTO? Dahil hanggang ngayon, wala pa ring plate number at kung tatanungin mo naman ang mga dealer, ang sabi naman, wala pang nirelease ang LTO.
Yung pong pagiging irresponsible ng ibang dealers do sa customers. Pagka po ganon na may complaint sa inyo, ano po ang ginagawa ninyong, meron po ba kayong powers to give sanctions against the dealers or not?
Yes, sir. Yes, sir. Under the Consumer Act, pwede po yan mahulog as a deceptive sales act or practice or unfair or unconscionable sales act or practice. Kapag guilty po, up to 300,000 po admin penalty po ang pwedeng ipataw po dun sa seller or dealer.
Pag guilty.
Yes, sir.
May nasentensya na po pa kayo na guilty?
Based po sa records natin, sir, yung specific instance po na yan, wala po tayong nakita na specific case na ganyan. Pero pwede po natin balikan kung yung ganun po, yung nanlilinlang po ng mga consumers na sinasabing pwede na silang sakyan yung motorsiklo nila on the basis of a permit to carry. So tama po kayo, sir, dahil yan ay isang abusive act, pwede po siyang mahulog as deceptive sales act or practice or unfair or unconscionable sales act or practice.
Ganun pa man, tayo mga motorista pa rin ang magiging kawawa dahil patuloy naman ang kanilang panghuhuli sa mga sasakyan na walang plate number o kaya hindi pa dumating ang rehistro.
Linawin ko lang, Mr. Chair. So, ma'am, kung dealer ka, niloko mo ako, liable ka.
Yes, sir.
Madaling i-prove kasi may ebidensya. Ano po?
Yes, sir.
So, magkano po ang penalty pag niloko ng dealer yung 300,000?
Administrative penalty po up to 300,000 po.
Okay, may i-refer po ako sa inyo. Marami. And marami pa, Mr.
Sige po, sir.
Chair, thank you very much. Marami pang hearings. Diyan po magkakasubukan tayo kung ginagawa po ninyo yung inyong mandato.
Yes, sir. Well noted.
Sa tingin niyo mga idol, kakayanin kaya ni Congressman Bosita na ipatupad na pagmultahin ang mga dealers ng 300,000 kapag hindi makapagbigay ng rehistro sa loob lamang ng 7 araw? Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa susunod na video. Maraming salamat mga idol!